Guys, so nakita kami ng mga dati ko mga kapitbahay guys. Ayan, naisipag-uwian na sila guys. Ayan guys. Ayan. Ayan pa isang grupo guys, oh, ayan. Ayan. So siyempre, uh, dating kapitbahay ay konting marites guys. So nandito ko ako ngayon guys sa uh, malapit sa sapa kasi naghunting muna tayo guys. So mayroon ako nadaanan dito guys. Ayan, siguro sa malaking ano agos, mayroon ako nakita dito guys. Nagtaka ko kung ano ito guys. Ayan. Kala ko kung ano guys, uh, anong klaseng bato. Isa palang uri ng mushroom, mushroom dito guys. Ayan. So dahil sa palagi nang umuulan, yung mga organism guys ay nakipagsibulan na guys. Ayan. Akala, akala ko guys ay isa siyang bato. Akala ko bato umo na. So isa palang uri ng mushroom so guys. So mga tatlong araw ay mag ano na yan, sig uh, makita mo na yung dahon niya guys. So yun guys, dito muna tayo sa gilid ng sapa guys. Habang tayo, ayun sila guys oh. Ayan. Oh. So okay, ah uh, hunting muna tayo dito guys sa uh, sapa guys. Baka uh, mayroon tayong makikita mga kakaibang mga ano guys. So balik muna tayo guys dahil may napansin ako dito guys. So may nakita tayong naiwan na ano guys oh. So ito guys. Yan. Tingnan natin kung ano to. Ah, uh, isang ano siya guys oh. Isang ano ng uri ng isang ano fossilized na nung klaseng nilalang ito guys. Yan oh, may ngipin guys oh. Isa. May ngipin guys. Yan. So anong klase kaya ito guys? Anong klaseng hayop ito guys? So kanina habang kami nag-uusap-usap guys. Yes guys, may mga ngipin pa guys oh. Yan. So kunin natin yung ngipin guys. Yan. Yan guys oh, ngipin siya guys. Yan. Iwan ko kung anong klaseng hayop to guys. Ayan guys oh. Yan oh. Ayan, matinding ngipin niya guys. Guys. Napaka-solid guys. Yan.
So hindi natin sinadya guys ha. So habang kami nag-uusap guys, may napansin ako dito. Oh, nakita ko sa ano, may bakas. Ayan guys. Ito yung ano niya guys, oh. Yung sa bagang niya guys. Pero hindi natin alam kung anong klase nilalang ito guys. Basta isang fossilized, isang bones. Siguro ito ay kung dito inano guys, binaon. Sige. So dito lang siya guys. Ayan oh. Ayan pa guys oh. Ayan. So medyo pasensya na guys sa malabo yung camera natin. Kasi dahil lumang-luma na yung ano natin guys, cellphone guys. Pilitin na tayo na makabili tayo ng ano guys, bago. So guys oh. Hindi natin alam kung anong klaseng hayop ito. Pero sadya siyang nagpakita guys. So mainam guys ay hugasan natin sa ano guys. Hugasan natin sa tubig. Eh, nasa malapit tayo ng ano. Ito yung pinakamalaki guys oh. Itong pinaka, pinakamalaki guys. Ayan guys. Isa sa pinakamalaking pangil. So ito yung ano niya guys, ay ibaon natin to. Ibain, ibaon natin diyan sa ano. Diyan natin ibaon guys oh. Yan. So pause muna tayo guys. So ayan guys oh. Binaon natin guys. Ayan. So tabunan na natin guys. Ito pa ya guys. Ayan. Tabunan na natin. So ito lang yung kukunin natin guys. Yan, uh, hugasan natin sa ano guys, sa tubig. Uh, punta tayo nun sa hapa guys. Ito, iwan.
So guys, uh, pasensya na guys, uh, medyo mainit yung panahon natin guys. So dito tayo guys, hugasan natin itong ating nakita guys. Ayan. So nagkataon lang guys na andito tayo. So pinakita tayo ng kalikasan guys. Ayan. Hugasan natin ng mabuti guys. Dito natin ilagay guys sa dahon ito guys. Ayan guys, oh. So mga ngipin ito guys. Anong klaseng nilalang na hayop guys. Ayan guys, oh. Ayan siya. Ang laki ng ano guys. Ah, makintab na makintab guys. Ayan. So shout out sa mga mga kaibigan, mga kapatid, ah, Luzon, Visayas at Mindanao. Muli ito si Boatbuilder. Ah, laging nagpasalamat po sa inyo sa aking mga kinagisnang paghunting guys. Sa lahat ng mga O F W, shout out sa inyo ma'am at lagi kayong ingat. Mga kaibigan, mga antingeros, sa mga lahat-lahat, mga lahat-lahat ng mga vloggers, uh, sana ay hindi kayo magsawa sa pag-share ng inyong mga video sa araw-araw natin at sa ating pangangailangan sa buhay. So ayan guys, ah, hindi na natin masyadong hugasan ng ano guys. Basta ang importante guys ay nalinisan natin siya. Ayan guys. Siguro guys, isa sa ngipin ng ano, uh, yung wild na animal guys, wild na hayop. Ayan. So hanggang dito lang muna tayo guys. So silip-silip lang muna tayo dito sa mga isang sapa guys. Baka makita tayo ng mga ano, mutya guys. So bye bye muna guys, at isang mapagpalang panahon po sa inyong lahat. So mabuhay kayo mga O F W. Sa lahat ng mga antingeros at antingeras. Shout out sa inyong lahat. So bye bye muna guys.